Hello guys, good morning! Andito kami ngayon sa isla na ng Fangao dito sa Yilan, Taiwan. At dahil rest day namin ngayon, naisipan namin maligo sa dagat. Dahil sa nararamdaman naming init ng aming mga katawan. By the way nga pala, katatapos lang ng bagyo dito sa Taiwan. At ayun na nga, sa sobrang init ng panahon, nakalimutan ko magdala ng tsinelas.
Ginagawa mo!
Kaya ang ginawa ko dyan, naghanap ako ng paraan para makapaggawa ng tsinelas.
Wala siyang tsinelas, guys. Gumagawa ng paraan.
At naisipan kong gumawa ng tsinelas gamit ang plastic ng bote.
Ginawa yung plastic. Para tingnan siya, tinan mo. <laughs> Para siyang Igorot. <laughs>
At ito naman kasama ko ay tuwang-tuwa naman sa kalokohang ginagawa ko.
Survival. Nandito kami sa isla. Sa islang walang tao.
Ayan, tutok mo naman sa view para makita ng mga kababayan natin at mga viewers natin kung gaano kaganda dito sa Suao ng Fangao. Ayan.
Ginagawa niya sa paa niya, tinan mo.
Ayan, kung makikita niyo ako dyan.
Yun guys, yung paa niya. Gumawa siya ng paraan kasi wala siyang tsinelas na dala. <laughs> Wala siya batang hamog. Tinan mo yung paa niya. <laughs> Pinagagawa sa buhay ng batang to.
At habang busy ako sa aking paggagawa ng DIY ng tsinelas, ang aking kasama ay nagbabantay naman ng aming inihaw na isda. Ang isda pa lang yan ay naibili namin dun sa fishport ng Suao ng Pangao.
Ayan na siya, ayan na siya. Yan na yung paa niya. Sino mo pinagagawa sa buhay niya? Survival yan bro, survival. <laughs> Oh, survival niya.
Survival Philippines.
Malupit niya. <laughs> Pinagagawa niya sa buhay niya. Tingnan mo. Tingnan niyo guys.
Ang init talaga.
Dito kami sa isla. Nalunod yung barko namin guys. Wala kayong magawa. Buti na may mga dala kaming pagkain. Yun yung pinagagawa niya sa buhay niya.
Pidali natin yan ah.
Ano yan?
Pang saan?
Ang dami sa bahay.
Ito oh.
Kapal-kapal pa nga sa ano.
Ito yung tsinelas.
Pinagagawa niya sa buhay niya guys.
At eto na nga ang aking ginawang DIY na tsinelas gamit ang plastic na bote. Sa mga oras na yan, sa sobrang init ng panahon, sobrang init ng bato at mga buhangin diyan. At di ko kayang iapak ang aking mga paa sa buhangin.
At ito pala ang mga ginagawa naming libangan dito sa Taiwan. Sa tuwing nakakaramdam kami ng homesick, pag-aalala, at mga kung ano-ano pang pumapasok sa aming isip. Kailangan namin mag-relax dito sa Taiwan upang makalimutan ang mga bagay na hindi na masyadong kailangan. At ako'y nauutal-utal na sa aking pagsasalita. By the way, this is my first vlog. This is my first time na mag-voice record sa aking video. Sana magustuhan nyo at mag-enjoy ang aking mga videos. At kung naisipan nyo palang pumunta dito sa Taiwan, mag-comment lang po kayo kung anong gusto nyong malaman about sa mga benefits at sahod dito sa Taiwan monthly. At kung magkano nga ba ang basic salary dito habang tumatagal ang panahon. Panahon? Ay siya, sige, ako'y maliligo muna. Oh, tingnan mo, ako'y nakahubad na diyan. Oh, emote-emote kunwari, kunwari iniwan. Ay, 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 ay. Okay, sige. Okay, sige na. Ako'y mauna na. Sige, magtanong na lang kayo dito kung anong gusto niyong tanong. Kung gusto niyo mag-apply dito, mag-comment kayo din sa baba. O, i-share nyo, i-like nyo yung aking video, tapos i-hit the notification bell, okay? Huwag kayo puro nood dyan, ha? Okay, bye-bye.
At para saan pa yung bayanihan kung hindi ako tutulungan mag-like and share ng aking video?